Mababa.
Ang ganda pala niyan, yung tangke pa dito na sa ilalim, no?
Diba, sa ilalim na. Tapos kung gusto, ang pinaka-bracket mo boss, ito sa chassis.
Oo, yan na lang, oo.
Kaya, Yung mga, tanggalin mo yung plastic niya. Kaya na ako na, yung dun kasi mga nire-rewind yung mga pin.
Pag ulit-ulit na lang, boss, isang linggo na kayo mahigit doon.
Ayaw magpakawala, ayaw magbalik ng pera pag ganun.
Oo. Grabe. Dapat sabihin na lang talaga kung hindi na nila kaya, di ba? Hindi yung kay pabalik-balik.
Sa loob ng boom nyo, boss, may mga palaman pa yon.
Meron pa, oo, oo.
May laman pa. Kaya baka mamaya magtaka kayo pag bumuga, sumirit dito.
Ah, kasi sobra na yung laman.
Kasi meron pang laman sa mga hose.
Oo, oo.
Kaya yun na ano lang. Ayun, kasa pa, boss.
Yan mga guys, nandito tayo sa may Malabon. Ah, bumili tayo ng surplus na ano, na motor ng wing. Pauwi na tayo at nakuha na natin. Yan na mga guys, kinabit ko na yung ano, yung nabili nating surplus na wing van motor. Yan po. At parang alanganin ako mag ano nito mga guys, salpakan yung sa wirings niya. Kaya kumuha na lang ako ng expert na electrician, auto electrician, para sure ball tayo. Mahirap na kasi baka umusok. Ito na yung nabili natin kahapon sa ano, sa Malabon. Wala naman kasi brand new nito. Puro talaga ano sila, surplus. Pero magandang klaseng pagka-surplus nila. Class A talaga. Makikita naman din sa itsura mga idol, oh. Kaso iba na yung type niya. Nandito na lahat yung connector. Yung dati kasi nito, kabilaan. Itong hose na ano, nandito rin sa kabila nilalagay. Ngayon wala na, malinis na dito. Nandiyan na siya, isang lugar na lang. Ang init mga idol. Ang init, oh. Kaya tingnan nyo, oh. Nakaano na lang ako ng karton dito. Hindi ko na pinakita yung pagkabit ko mga guys, kasi walang magbibideo. Hirap kasi. Yan, sinalpakan na, tinornilyohan na. Kasi kasama na yung bracket niya. Maganda, maayos dahil may kasama ng bracket yung ano, yung motor. Hindi na kailangan bumili ka pa ng bracket. Yan, may bracket na siyang kasama.
Sana maging maayos na to. Maya-maya konti, papunta na to dito yung auto electrician. Para sure tayo mga idol, ito. May iba kasi dito. Ang daming ano, daming socket. Kaya parang nalilito ako. Mas maigi na rin yung electrician para sure ball. Yun. Mga tropa natin, puro mga ano yan. Mga puyat. Ito yung tinanggal natin doon. Yung luma niya. Old model na pala to ganito. Kasi tingnan nyo yung motor niya nandun sa ilalim yun. Yung ngayon, yung binili natin na surplus, nandito na yung motor, nakaganon. Kaya kung tumagas man, ito kasi guys, pag tumagas to, diretso ka agad sa motor. Kaya sunog. Kasi yung binili natin, nandito yung motor sa taas, tapos yung lagayan ng ATF niya nasa ilalim. Yun mga guys, kung may nakakilala dito, paano nyo naman guys? Kahit man lang sa Jessica Soho, para matagpuan na tong tao na to. Tagal na kasi itong nawawala mga guys.
Magkaloko-loko na.
Pasensya na po kayo. Ganyan po yung itsura niyan, wala siyang tattoo. Yan, ganyan po siya.
Loko talaga.
Oh. Tapos, tignan nyo mga guys, oh, bagong-bago yung safety shoes niya, oh. Oh, nananawagan po kami.
50 lang yan.
Kung sino man nakakilala sa tao na to, baka pwede nyo na kunin.
Oo, maganda.
Tagal na ito nandito.
Maganda safety shoes mo kaya.
Oh.
Saan mo binili? Ah, dito sa office.
Ganda ng safety shoes mo, pre. Saan mo ninakaw yan?
Sa office yan? Oo, office yan. Uy, Office nga yan.
Ang ganda, ah.
Ay, yung
Yun. Dinadali na yung ating ano,
Saan man to? Ano ba yung kabilaan?
electrician. Oh, kabilaan yan.
Oo, kabilaan niya.
Iba din yung switch doon sa kabila.
Sige nga. Kabila.
Sa kabila naman?
Sa kabila,
Sa kabila daw. Idol. Yun, lock.
Okay.
Wala, wala.
Ah, pindutin mo lang.
Okay. Yun.
Napindot yan?
Ah, nakapindot. Ayan. Ay, mga lods, umangat na.
Wow naman! Wow!
Baba daw, baba.
Wow!
Ayun, baba. Ayos, idol.
Talaga naman oh. Ano na. Madadali din yan. Yeah.
Bukas, bilan natin ang remote to ah.
Oh, di remote na. Kahit nandun ka sa bahay mo, pwede mo pabuksan dito. <laughs>
Sana all.
Ay, sana maayos na para tapos na yung ano natin.
Lagay mo sa GC, ma'am.
Try natin kung mabubukas na. Yun. Ang galing ng angat. Yan, dahan-dahan lang. Ha? Diretso? Yan, baba natin mga lods. Oh, talaga naman ang ganda. Yun. Isa pa. Ha? Ano? Isa pa? Ang ganda ng angat, idol. Ha? Eh, ganun talaga. Hindi naman pwedeng sobrang ano. Natural lang yan. Kasi paangat yan eh. Oh.
Mabilis yun oh.
Mabilis doon sa kabila. Yun. Kaya nga. Yun oh. Yun. Okay. Mo. Yan. Yan na po, sir ma'am. Gumagana na talaga siya.
Oh my God!
Ayan. Oh, yeah. Sa ATF lang yan, boss. Yun.
Okay, kabila.
Okay na. Oh, saka dibanger. Okay. Yan sa kabila. Yun. Ayos. Oh, baba mo. Siyempre, pababa yan. Mabilis talaga yan dahil sa bigat.
Tama kayo, tama kayo.
Oh, yun. Ah, yan mga guys, papunta tayong Carmona.
Hawakan na natin, cable. Mamaya, paglabas ng mga 2 oras, pagka na siya.
At salamat naman sa Panginoon, eh, ayos na yung ating wing van. Tumataas na yung pakpak.
Ano, nag-VIP pala. Solo. Pagbaba, pawis na pawis, oh.
Tayo muna nagpiloto mga guys, kasi yung piloto nito medyo anong oras na nakauwi.
Hindi natin maikot naman. Lower pa siya nun.
Para pahinga naman muna siya.
Lower siya, pawis na pawis. Sabi namin. Sabi ni Boss Mara.
Dito na tayo mga idol sa SLEX.
Yan na, empty na uli si wingvan. Dito na sa 10-wheelers. Naayos na nila yung mga dokumento mga idol. Para makauwi na tayo. Kukunti lang din naman yung ano, transfer namin dito. Anong pinagagawa niyan pre? Magkakaroon ba tayo dyan? Magkakaroon tayo dyan? <clears throat> Subscribe kayo to sa channel ko ha. Para makikita nyo yung ano, vlog natin. Idol, mga guys, kompleto na kami dito. Yan, ang dalawang itlog nandun sa likod. Uwi na kami.
Hello!
At tayo din maging pahinante ngayon dito. Si driver naman na bibira.
Nandito ang mga dalawang itlog. Nasa harapan na naman dalawang beklog.
Kain tayo. Putok.
Pwede ah.
Putok na tinapay, hindi putok sa ulo ha.
Oh my God! Wow!
Yan oh, may putok.
Ayan oh, may puto. Kaya, uy, look, macho!
Dalawang betlog.
Grabe naman, napakamacho naman yan.
Macho.
Sus Mariosep. Virgin pa yan.
Shout out sa dalawang itlog sa likod. Shout out din sa harapan, sa dalawang betlog sa harapan.
Dalawang betlog. Uy, magtago ka!
Magtago.
Ayan mga idol, dito na tayo.
Pinapakita niya yung magandang katawan niya, pre. Ikaw naman.
Papasok tayo na ng ano, expressway.
Akala mo macho ka, ha?
Mag-expressway tayo mga lods para mabilis.
Ito mo talagang madali si paring ano ko, ha? Paring Albert ko.
Ang oras po natin, alas 4:40 na mga idol. 20 minutos na lang, papatak na yung metro ng kasama ko. Papunta tayong Maynila ha, hindi tayo papuntang Calamba.
Oh, gusto mo pang yariin si Clavio, ha? Oh.
Labi ba yun?
Oh, Clavio, tingnan mo yung mga pormahan, oh. Di ba ganyan yung si Panday? Wala rito, ano? Manggas.
Labi pala yun.
<laughs> Ah, si Clavio yan.
Di ba yung kalaban ni Panday?
Oo. Ikaw yung alalay, si Bentot.
Ito ko dyan.
Di ba, pre? <laughs> Pero kalokohan talaga. Si major problem kaya. Tapos na kaya.
Kaya ha?
Major problem.
Yan, nandito na tayo sa SLEX mga idol.
Idol.
Magandang hapon dyan sa inyo.
Yes.
At sana'y nagmerienda na kayo.
Yun. Kami, nagmerienda na kami. Saging saba. Sa matamis.
Yan. Naglibre na sa amin ng saging, galing probinsya, galing Aklan.
Ako yun.
Hello!
Yan, ikaw idol, anong masasabi mo?
Ako yung naglibre sa kanila ng saging.
Ay, so talaga naman oh.
Narinig mo?
Nagkamag-anak mo ba si ano, King Kong?
Oo.
Eto si King Kong yung kausap ni parin Joey.
Yan, si
Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo!
King Kang.
Alala pre, oh. May sinasabi, oh.
Ano ba yan?
Eh, natatawa tuloy yung mga narinig daw. Naka-loudspeaker siguro. Puta, asig eh. Puta.
Yan mga idol, nandito na tayo sa may C5.
Yun oh.
C5 toll gate.
Yun lang. Traffic tuloy.
Nag C5 po tayo dahil matraffic sa ano, service road sa may Bicutan. Dito tayo sa may C5.
Hello.
Yun.
Hello.
Tawa ko ng tawa dun eh. Yan ang ano yun eh. Biglang ano eh. Kalabugan eh.
Yan. Yan na idol, may bumababa na kalapati. Grabe oh. Laki ng kalapati na yan. Mataas ang lipad.
Si Puti yan eh, tsaka si Moy sa Ares. Tapos kami ni...
May natutunan ako ngayong araw ah.
Yun oh!
Yun oh.
O si Serolio.
U-turn tayo mga idol.
Kaya nga.
Dito. Sir, pauwi na kami.
Kala ba nasa Thailand?
Yung Sir Rolly, ha?
Call! Call, wag!
Wag call, bata pa po call. Yan, the Heritage Park, Mortuary, Crematory.
Yan.
Yan, gusto mo dyan, Brad?
Okay na ako rito.
Ihatid kita dyan.
Okay na ako rito.
Kaya mo nun, katabi kayo dyan ni Dolphy, ni, oh, Rudy Fernandez, si Pangulong Marcos nandyan din.
Ay, dyan ba si Dolphin Peter? Di ba sa ano yun, Bayani?
Ngayon nga, bayani, o to.
Mga bayani.
O, bayani to, oh.
Ah, yan. Di ba may si Dolphin na rin dyan?
Wala, wala dyan, kasi sa paso lang.
Tulog pa dyan.
Joke lang, idol.
Ay.
Yan, ang dami, oh.
Ayun o.
Dami mga sunglalo dyan. Mga matataas na mga opisyal ng sunglalo. O, lechon. Yun, mga idol. Yun, ang C-130 natin, oh. Ay, sorry for the words. Sasakay sana tayo, pauwi ng probinsya. Ng libre.
Nagtaka nga ako eh. Pwede ba yan, Lord, pre?
Meron. Ano bang load niyan? Smart o Talk and Text?
Norte. Copy text.
Norte to eh. Yon, ayan umakyat. Yon, umakyat din.
<laughs>
May 431 pa.
Ah, 431 pa. Yon.
Pwede, pwede, pwede.
Hindi pa, balik ulit tayo. U-turn dyan. Loko-loko talaga.
Yan mga idol, tanaw dito ang ano, airport. Yan oh.
Lahat ng nakikita yung
Dahil pa ng ito. Lahat po yan, nakikita nyo. Hindi akin. Yan. Mabilis pala dito dumaan, idol.
Ay, nalaman na naman siya diskarte.
May nalalaman naman akong diskarte. Dagdag kaalaman na naman to. Ayan.
Kaso paggabi, meron na nagpapakita dyan.
Yan mga guys, nandito na tayo sa Subic.
Sabi ko,
Subic Parañaque. <laughs> Yan.
Pero talaga.
masok ka na.
Mag ano? Ang layo-layo pa naman. Pwede naman pumreno. Saglit.
Mamadali.
Tapos pag nasagasaan ng truck, sabihin, ang truck ang ano, barumbado. Alam mo eh, emergency lagi ang takbo.
At binenta ko kasi ni Pare Ricky Rusi niya eh.
Yan.
Ganun pala kagaling yung Rusi niya.
Ay, putragis na yan. Kahit yung Rusi ko noon, walang hindi nagbigay ng sakit sa ulo yun. Hanggang sa nabenta ko na lang uli yun. Walang problema yan. Hindi tumirik sa kalsada yun, idol.
Wala kang katulad.
Yan, mga idol, nandito na tayo.
Ayan o. Sige, sige, sa lubong.
Sige.
Sakto, isa ka pa. Nagkalak.
Yan, dito lang kami, idol. Dito yung ano, ito yung warehouse namin.
Huwag mo nang ituloy yung binabalak mo. Dito ang warehouse namin.
Yan, maraming salamat mga idol, mga guys. At maraming salamat sa suporta po ninyo. Isang shoutout dyan, idol. Yun! Bye-bye! Talaga naman.